Meron po tayo ditong MG16XU Yamaha analog mixer. Ang isi-share ko po dito ay kung ano po yung gamit ng ating groupings na to. Meron tayo ditong group 1 and 2, group 3 and 4. At meron din siyang output, no, para sa groupings natin, pero ito ay hindi natin gagamitin. Ang gagawin po natin dito ay i-groups natin yung mga input. Like for example, meron ako ditong input 1. Tapos meron ako ditong input 2. Usually po, ang ginagamit ko dito kapag ako po ay nag-groupings ay ganito po. Yung ating mga microphones, like for example, lahat ng microphones ay i-group ko siya sa 1 and 2. 1 and 2, lahat ng microphones. Kunyari, meron akong mga microphones dito. Lahat po ay i-groups ko yan sa 1 and 2 lang. Ibig pong sabihin nun, ang aking pong mga microphone ay nakalagay sa group 1 and 2. Ito yung pinaka master control ng aking microphone. And example uli, kung ang aking mga instrumento naman ay i-groups ko siya sa 3 and 4, i-on ko lang yung 3 and 4. At yung mga instrumento ko po ay naka-assign sa group ng 3 and 4. At para po tumunog siya doon sa ating stereo out, ay i-on ko po itong stereo. Kung nakikita niyo po itong stereo na to, i-on ko po yan. At dito po ay naka-off po ang ating mga stereo. Naka-off po yan. Hindi dapat siya naka-on. Okay, so naka-off siya. At yun na yung ating assigning, no? So, para shortcut po tayo at wala tayong maraming input dito ngayon na sample, meron lang ako ditong dalawa sa channel 1 at saka channel 2. So, yan yung ibibigay ko na lang na sample sa inyo. So, yun. Ang gagawin ko nga ay i-groups natin, no? Itong ating input 1, meron akong channel 1 and meron akong group 1 and 2, in-on ko siya. Tapos naka-off yung 3 and 4 at saka yung stereo. Tapos dito naman sa channel 2 ay i-on ko yung 3 and 4. Naka-off yung 1 and 2 at saka stereo. Yan po yung ating groupings. Okay, mayroon tayong music dito sa channel 1. At yung channel 2 ay lalagyan natin ng music. Wait lang. Magpi-play lang ako ng ating music. Ayan, meron na. Ayan po, dalawa yung ating music magkaiba. Ito yung sa channel 1, channel 2. At yun nga, naka-on yung ating groups dito sa 1 and 2. Tapos dito naman sa channel na 2, 3 and 4.
So ito na yung ating control dito ngayon. Ito yung groupings natin sa 1 and 2. Ito naman yun sa 3 and 4. Ayan. At nakapasok siya dito sa stereo. Pag ito po ay naka-off, wala. Kailangan natin i-on yan. Yan, ito na yung pinaka main function nito. Lahat po ng groups na dumaan ng 1 and 2 ay ito na yung pinaka master volume niya. Ito. Sa 3 and 4 naman ay ito. So dito mababalance natin yung tunog ng lahat ng microphones sa isang control lang at lahat ng instrumento sa isang control din.
Dito kayo.
Kumbaga, yun nga, groupings yung tawag doon. Ayun. So, yun lang po guys, no? Sana ay nakuha nyo at nagustuhan nyo ang ating video na to at nagkaroon kayo ng idea, no? About dito sa ating groups. Ayan po siya. And thank you so much po sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat.
And guys, kain tayo. Wow, sarap.